Isang maganda at maulang araw po. Today po is June 7, 2025 and time check is 11:30 ng umaga. And muli, welcome po sa Mothers and Uneng Vlog. For today's video, tayo po ay papasyal sa iilang kalye dito sa Sampaloc, Manila. Para po dun sa ating mga kababayan na dati pong natira or napuntahan ng mga lugar na yon at ngayon ay matagal na nilang hindi nakikita dahil sa lumipat sila ng kanilang mga tirahan or ng ibang bansa. At ito po ay para sa kanila upang muli nilang makita ang mga lugar at maalala nila ang mga magaganda nilang mga nakaraan sa nasabing mga lugar. Kaya samahan niyo po kami guys sa ating gagawing paglilibot. At ito na guys, at nagsisimula na tayo na bumiyahe. Sakay tayo ng aking e-bike. Ngayon ay binabaybay natin itong Peña Ave. Ako dito, ito pong dating kinakatayuan ng Olympica Bowling is ngayon po isa ng condominium. Silk Condominium. Yan po dati nakatayo yung prominenteng Olympic Bowling. Grace Gospel Church. At ito naman po yung Santa Mesa Post Office, likod po to. Dito po kami ngayon sa Mangga Ave Avenue. At baybayin natin itong Mangga Avenue.
Marami nang pinagbago dito sa lugar na to. Ito po yung Maceda High School. Gumanda yung kalye. Marami nang naitayong bagong establishment sa lugar. At ito po yung dating tinatawag na Banana Island, kung saan marami tayong kababayang mga nakatira. Ngayon ay napalitan na ng townhouse. Ito naman po yung Ikak. Saan na pabrika po ito ng gawaan ng mga pitaka, sinturon na balat. At ito naman po yung General Miguel Malvar Elementary School. Saan na dito po ako nag-elementary. Ayan po. Ito dating Salvatierra to. Ngayon isa napalitan na rin ng townhouse.
Yan po yung Mauro Street. At sa kabila is Ati Street. Or nung kabataan namin, ang tawag namin dito sa Little Baguio. Kung saan ha, kapag may nakaalitan kang kapwa mo bata, diyan kayo magsusuntukan. <laughs> At ito yung Mangga Abe. Dulo ng Mangga Abe. Dito naman tayo ngayon sa Mindanao Street. Ayan, Mindanao Street. Marami na rin nabago dito. Naglalakihan na rin yung mga establishment dito. Ito po yung kabilang dulo ng Atis Street. Ayan, Maria Luisa. At ito naman po yung Masbate Street. Ayan, sa kanto ng Mindanao. Ito po yung Leo. Sa kabila niya. At dito naman po tayo ngayon sa may Domingo Santiago. Ayan po yung lokal ng Iglesia ni Cristo dito sa may Domingo Santiago.
Ayan. Baybayin natin itong Domingo Santiago. Kaya, pasukin naman natin itong kalye ng Visayan Avenue. Ito yung Visayan Avenue, Rosarito Street. Ang susunod is sa Palawan Street. Medina. Ang mga pangalan ng kalye dito, kundi tao, mga probinsya. Tulad nito, Mindoro Street. Mindoro. Ito naman is Leo Street. Kaya pangalan ng tao. Then susunod is Masbate na naman. Pakanto siya dito ng Visayan. Ito sa Maria Luisa. Ito, nabago na rin yung lugar na to. Natayuan na rin ng parang apartment. This is Negros. Negros Street. Para kang namasyal sa buong Pilipinas. Hindi mo na kailangan magbarko or eroplano. E-bike lang sa kalab. Ito, Norma Street.
Ate Sita. Ay, ate. Sawan ko yun.
Ito naman, Samar Street. Naging talipapa na itong bandang lugar na ito ng Visayan Avenue. Nagbo mga negosyo dito. Ito po yung Lady del Sur. Oh, Lady del Sur. Yun. Ito yung kahabaan ng Samar Street. Yan. At ito naman yung kanto ng Luzon Avenue. Yan, Luzon. Dito pa rin tayo sa Samar Street. Tutumpukin natin naman yung Tuason. Ayan. Malaki na rin ang pinagbago ng lugar na to. Naglalaki na rin ang mga bahay. Di tulad ng maliit ako, talagang marami pa mga bakanting lote dito. Tuason. Pasukin natin itong Calabas Road.
At pasyalan na rin natin yung namayapa kong kapatid na panganay. Most Holy Trinity. Okay, pasyalan muna natin yung aking kapatid. At nagtirik tayo ng kandila. Napakatagal na rin simbahan po ito. Ayan. At dito tayo sa may columbarium kung saan nakahimlay ang abo ng aking kapatid. Ayan. Titirik tayo ng kandila sa aking kapatid. Ito guys, talagang medyo masama ang panahon. Hanggang hihinto, biglang uulan.
O guys, baka memorable sa inyo itong simbahan ng Holy Trinity. Ayan po. Doon sa mga matagal nang hindi nakakapasyal dito. Ito po, para po makita nyo muli. Ayan. At ito naman yung aking ginagamit na e-bike. Ayan. Mother and Uneng Vlog. Balik tayo sa columbarium. Uli po natin ituloy yung ating pag-iikot sa mga ilang kalye dito sa may Sampaloc. Particular dito sa Balik-Balik. Okay guys, samahan niyo po kami nga muli. Alindada Street, E. Alfonso, ayan, E. Alzures Street, Ventura. Dito naman tayo sa lugar na kung tawagin sa Gubat.
Yan. Ito naman po yung Fajardo. Yan, Fajardo Street. Kaya diretso po tayo. So, pasok tayo ng Maceda Street. Tayo sa may Loyola Street. Yan. Sisa. Sisa Street. And dito naman is Ibarra. Ang kalye naman dito is nasa Noli Me Tangere. Yan naman po yung Plaza Noli. Plaza Noli po to.
Para wala naman tayo maging problema. Saka yung backlight ha, bawal na bawal na backlight. Kahit tagatulak.
Nasa Marimias Street pa rin po tayo. Miguel Street. Blumentritt Street. Ate, maraming kabahayan dito sa gitna ng kalsadang to. Ngayon, wala na, pinalapat pa. At maganda tong kalye na to. Lumuwag. Okay, back to Jitwason tayo. Dito naman tayo ngayon papasok sa Panay Street.
Valdez Street. Then Bohol Street. Yan. Gerardo Street. Hanggang doon. Itinigil po natin yung ating paglilibot sa mga kalye dito sa may Sampaloc, Manila. Pagkat bumuhos po yung malakas na ulan. Kung kaya't nagpasya po ako na bumalik na lang po sa aming tirahan. At siguro next video ko o sa mga darating pang video ay muli natin ipagpatuloy. Kaya sana po subaybayan niyo yung aming munting channel ng aking mother, Mother and Uneng Vlog. At salamat sa lahat po ng sumubaybay sa video na ito. At sa ganun din po sa aming channel. Maraming maraming salamat.